Ito matindi, trippers, oh. Yung nakikita natin yung ano, yung mga ulap na umaakyat dito sa bundok. Ayun, oh. Yan. <laughs> Di ba? Astig. Tingnan natin kung aakyat sila dito ngayon. Dahil minsan, di sila umaakyat dito eh. At minsan, lahat ng mga daanan, hindi natin makikita dahil dyan sa ulap na yan. So, tignan natin mamaya-maya, trippers. Wow. Ganda oh. Astig. Ganda ng view natin ano. Para tayo nasa langit. Alright. <laughs> Sarap paggala sa ganito, trippers. Akyat tayo dun oh. Yeah. Para kitang-kita natin yung view. Alright. Ayan oh. Di ba? Sobrang kitang-kita. Ayan oh. Astig ng view natin, trippers. Wow. Kaka-relax sobra. Ayan oh, banda ron. Ano na yan? Santo Tomas. Trippers yung likod nito. Santo Tomas, Baguio City. Wow. Ayan o. Degis Terraces. Alright. Pakaastig ano, trippers. Wow. Yeah. Peace out, trippers. Oh, kapal na oh. Wala, parang ano. Yung ano, yung nag-iipo-ipo pa yung ano, yung ulap. Hala. Ang ganda. You know. Wow. Pakaastig. Ang sarap pagmasdan ng ulap, trippers. Ayun oh. Kaka-relax. Wow. Tapos maririnig mo lang yung mga huni ng ibon. 'Di ba? Alright, napakaastig ng view natin. Wow.